Magsitago kayo! Bilis!
Utang na loob, bumalik ka na!
Paano ako babalik sa aking pinanggalingan kung di ko alam kung saan ako nagmula? Madilim ang buhay ko. Bigyan niyo naman ng liwanag. Aminin niyo, anak niyo ako.
Ang kulit mo talaga, no? Ha? Ka! Maghahanap ka rin lang ng isang ina dito pa sa squatters area at sa isa pang katulad kong dating... Bakit hindi ka pumunta ron sa Forbes Park? Maraming milyonaryang babae doon! Huwag ako!
Ay, kayo mga anak-anak, oo. Lalabas-labas kayo dito sa mundo. Ha? Ha? Pagkatapos eto ngayon kayo, nang aangkin kayo ng ina ng may ina.
Ang hirap din naman sa mga magulang na katulad nyo. Aanak-anak tapos ayaw panagutan.
Hoy! Tantanan mo na ako, ha? Hindi ako tinatabla ng mga pinagsasabi mo sa akin, ha? Sinabi ko na sa inyo kanina, hindi ko siya anak. Hindi kita anak! Layas na! Maraming customer na naghihintay sa akin doon! Hindi niyo binabayaran ang oras ko! Layas!
Oo, aalis ako. Pero ito tandaan niyo. Ito na ang unang tuli natin pagkikita. Saksi ko ang Diyos na kayo nawawala akong ina. At ako nawawala niyong anak. Inay.
Ay, guwapo!
Ay, guwapo!
Kita niyo naman. <laughs> Sigarilyo nga.
Anak ko. Ang laki-laki na ng anak ko. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako, anak. Hindi ako nababagay bilang ina mo. Hindi ako nababagay. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ang nanay mo.
Tol, mabuti dito ka tumuloy. Masyado ka nang mainit. Lalo na sa mga C I S. Matinding grupo yon. Hindi ka bubuhayin ng mga yon. Gusto kong malaman mo na lahat ng krimen na nangyari habang nasa probinsya ka ay set up ng Ninong Rustico mo. Yung hold up ng payroll van, sa'yo dinidiin. Yung pagpatay kay Atong, sa'yo sinasampal. Bukod pa ron sa taxi at kay Bondat na may-ari ng pasugalan. Kumukulo ang ng lahat sa'yo sa kagagawan ng ninong mo. Sila ang may kagagawan ng lahat ng krimen.
Hindi totoo yan.
Tol, dinidiin ka. Binabaong ka ng Ninong Rustico mo.
Nagawa niya sa akin yun. Inaanak niya ako ah. Ninong ko siya. Ang turing ko sa kanya parang tunay kong ama. Ano ba lagi atraso ko sa kanya? Kahit kailan di ko siya nilaglag sa area. Lahat naman ng pinagawa niya sa akin, ginawa ko. Sabihin niya sa akin, himurin ko, tumong niya, hihimurin ko. Ganon kataas ang respeto ko sa kanya. Ganon kalaki ang pagmamahal ko. Bakit niya ako tinabla? Malaking gulo to, Jinggoy.
Hindi mo kayang sagupayan ng ninong mo.
Kanino ka ba? Sa kanya o sa akin?
Kung ano maging desisyon mo, sama ako. Siya lang ang nakakaalam na narito ka.
Sinabi na sa akin ni Jinggoy ang lahat. Ako nang humihingi ng kapatawaran para sa kapatid ko. Tumakas lang ako sa amin. Dito ako matutulog. Dala ko nga yung mga gamit mo.